May tanong ako para sa iyo. Ilang beses mo nang gusto magsimula ng negosyo, pero lagi mong iniisip na baka hindi ko to kaya. Laging may takot na pumipigil sa'yo kasi natatakot ka sa failure o baka hindi ka maging successful. Si Jenny, isang empleyado na matagal na gusto magkaroon ng sarili niyang negosyo. Pero sa tuwing susubukan na niyang simulan, may bumubulong sa isip niya na what if kung hindi mag-workout o what if mag-fail ako? Araw-araw, nai-stuck siya sa cycle ng takot. Hanggang isang araw, na-realize niya na ang first step pala para maging successful ay harapin yung mga takot at mag-take na ng action. And here's what changed for Jenny. Sinimulan niya ang business kahit maliit lang. Ginawa niya ito ng dahan-dahan kahit na hindi siya sigurado kung magiging successful yung business na ginagawa niya. At ito yung natutunan niya. Hindi pala kailangan na maging perfect pag magsisimula. Ang kailangan mo lang ay mag-take ka ng action at tapang para ituloy-tuloy kung ano man yung sinimulan mong negosyo. Yung Jenny na dati takot na takot mag-fail, ngayon kumikita na ng extra income dahil sa sideline online business niya. Hindi na siya natatakot kasi nga alam niya na bawat hakbang na ginagawa niya, yun yung magdadala success na hindi niya inaakala dati. Kung si Jenny na palaging takot sumubok mag-business nagawa to, kaya mo din to. Minsan o madalas, ang kailangan mo lang talagang gawin ay sumubok kahit na natatakot. Kasi nga, pag hinayaan mo yung takot na yan na pumigil para umasenso, walang mangyayari sa buhay. Kaya kung katulad ka ni Jenny na gustong sumubok, no, magnegosyo or mag-sideline or maghanap ng additional source of income through online at natatakot ka, I'm willing to help and mentor you na magkaroon ng successful online business kahit na part-time. So if you are interested and ready ka na mag-take ng action, comment ka ng how below or send me a direct message para matulungan kita at ako mismo yung magiging personal mentor mo. See you in my inbox.